O ayan guys, good morning. Good morning sa ating lahat. Isang makulimlim na umaga dito sa probinsya ng Aurora. Ayan, nandito tayo ngayon sa Buhay Bukid again para ipakita ko sa inyo ang accomplishment ng iyong lingkod, Manong Lakay. Ito po. Nasabugan na, hindi ko na pinakita yung sabog kasi busy rin ako. Ngayon tapos na. Ayan. Makikita na ninyo. Ayan. Ito, panibagong araw, panibagong vlog tayo. Pasensya na po kung mga ilang araw tayong hindi nakapag-video dahil gawa nung nabisi tayo sa ating bukid. Ayan. Sana pakisuportahan pa rin ninyo ako kahit medyo matagal na wala tayong upload. Ayan guys, again, andito tayo sa kabilang ano, Binanos kung tawagin sa Ilocano. Ayan. Accomplishment again ni Manong Lakay. Nakita nyo. Shout out sa mga nakakaintindi ng mga ganitong sitwasyon. Hirap, pagod, hindi maubos-ubos na pawis ang nangyari dito sa Buhay Bukid. Yan, sana suportahan ninyo ang ating vlog. Kita nyo. Inulan kagabi hanggang kanina. Sana tumigil na po. Maawa naman kayo. Ayan. Medyo may tubig-tubig. Yan ang sakripisyo ni Manong Lakay Assorted Vlog sa kanyang sakahin. Hindi biro ang hirap guys ang magsaka. Ayan. Pagtatampi pa lang ng pilapil, halos sinabot ako ng dalawang linggo dito sa dami ng pilapil na tatampian.
Kung mayroon man akong hindi madiscuss sa inyo sa mga vlog ko, sana intindihin na lang ninyo dahil medyo nawawala tayo sa katinuan kung minsan dahil gawa nung pagod natin na nagtrabaho. Kaya minsan hindi ko na nagagawang i-discuss lahat ng detalye. Kaya pagpasensyahan ninyo ako. Tignan natin yung anggulo sa dulo ng ating sakahin.